Nahuli na nga ngayong araw si Apollo Pastor Quiboloy ayon sa D I L G. Pag-usapan natin yung saan siya dapat i-detain. Sa panahon natin ngayon, maraming bulaang propeta naglilitawan at maraming taong hindi naman karapat-dapat na magpahayag ng salita ng Diyos. Siyempre, unang-una na dyan si Apostol Quiboloy. Okay, sa laki ng patong ng pera sa ulo niya, di ba? Pero hindi pa sigurado ng mga ano kung talaga bang kung siya siya i-detain, kung siya siya ilalagay. Pero ang totoo, kamatik, hindi talaga siya nahuli o hindi siya talaga nagpahuli sa mga pulis. Kumbaga, sumuko tal- sumurrender talaga siya, hindi sa mga pulis, kamatik. Yun ang pinakatotoo dyan kasi wala siyang tiwala sa mga pulis, kamatik. Okay. Alam naman natin si Apostol Quiboloy, isa sa kilalang tao, pero kala natin talagang tutunay siya, pero hindi pala. Yun pala, eh, isa pala siyang bulaang propeta. Alam niyo, kamatik, sa panahon natin ngayon, maraming naglilitawang bulaang propeta, hindi maiwasan yan, di ba? So yun, i-update ko kayo dahil ngayon nga nahuli na nga si Apostol Quiboloy, pero wala pang kasiguraduhan kung saan siya ilalagay. Pag-uusapan pa ng mga kapulisan kung saan siya pwede ilagay, kung ano yung mga parusang dapat niyang harapin. Okay. Kamatik, alam naman natin na dito sa mundong to, permanente lang ang buhay natin at uh, hindi naman tayo magtatagal dito. Pero sana naman gumawa rin tayo ng mabuti sa kapwa natin. Pasensya na, kamatik, ha, dahil kaagising ko lang. Gusto ko sanang gumawa ng videos kagabi kaso nakatulog na ako ng mahaba. Hindi ko na namalayan pagising ko, alas onse na. So yung kamatik, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Grabe no, kamatik. Akalain mong bulaang propeta pala yun, no. Napakamanyakis palang tao nun, no. Paano kaya napapaniwala yung mga kasapi niya, no? Biruin mo, di ba? Wala naglalakas ng loob na sabihin kung ano yung tunay na nangyayari sa loob ng Jesus Christ, no? Ang ganda ng pangalan, Jesus Christ, Iglesia ni Cristo. Tapos dudumihan na lang ng ganun-ganon. Di ba nakakalungkot lang dahil mismong kapwa Pinay pa natin yung gumagawa ng ganun. Ang pinakamasama pa rito, kamatik, dahil hindi lang siya sa Pilipinas may kaso, maging sa ibang bansa. Yun ang pinaka, ano, yun ang pinag-uusapan ngayon ng mga government natin na Kung dapat ba siyang itapon sa U S sa ibang bansa o ibigay siya doon at panagutin niya yung mga kaso niya na mayroon doon sa ibang bansa. Yan ang pinag-usapan ngayon ng kapulisan dahil nga na, nahuli na nga ngayong araw si Pastor Quiboloy. Dapat ba siyang isurrender sa ibang bansa dahil may kaso rin siyang kinakaharap doon nang matapos na? Kung talagang wala siyang kaso, wala siyang kasalanan, kung talagang siya ba talaga ang sugo ng Diyos sa sinasabi niyang lahat daw ng kaluluwa natin sa kanya. <laughs> Tangina ko, Quiboloy ito ang puta. Kamatik lahat daw ng kaluluwa natin sa kanya. Putang ina, gago ang puta. Hindi mo alam kung may sapak ba sa utak yung si Quiboloy, no? Pero laki ng pera nakapatong sa ulo niya. Pero wala nakahuli sa kanya, kamatik. Kundi sumuko talaga siya, sumurrender siya. So yung kamatik, walang kasiguraduhan kung talaga bang susu-, kung talaga ba siyang iat-, ibibigay siya ng government natin sa ibang bansa para panagutin lahat ng mga kasong kinakaharap niya. Ganon din dito sa Pilipinas. Pero ngayon nga, walang kasiguraduhan. Malalaman natin yung kamatik mamaya dahil pag-uusapan yan ng ating government officials. Sana maging maganda nga lang yung alam niya na kamatik yung dapat na parusa na nararapat sa kanya dahil hindi siya karapat dapat na tawaging anak ng Diyos dahil isa siyang bulaang propeta na nagkalat. So yung kamatik sa video ito, may mapupulot tayong aral. Huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga napapanood natin, bagkus kilalanin natin silang lahat. So yung, so yung kamatik, ito lang muna ang video na nagawa ko. Sana nagustuhan mo to. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at tinatapos ng videos ko. Keep it up.